Hindi natin basta-basta mapapatumba ang mga kawatan sa gobyernong ito kung hindi ka consistent. Which is Kiko Barzaga right now, he is very consistent when it comes to paghuhubad o pagtatalop sa mga bangag. Sabi ko nga, hindi talaga tayo basta-basta magwawagi sa isang pagpoprotesta laban sa mga bangag kung hindi ka consistent. Okay? Kung hindi ka katulad ni Maharlika, na Agosto pa lang ng 2022, consistent yung bunganga. Kaya mo lahat ngayon naglalabasan na. Kung hindi ka ganyan maglaban, dahil lalabas ka lang ngayon dahil ito yung sikat na issue, pupunta ka lang sa isang dyan sa protesta dahil gusto mong umepal, gusto mong magbidabidahan, magjutang-jutang jininahan, hindi ka mananalo kasi everything in this world, tandaan nyo, consistency. You have to be consistent sa iyong laban. Hindi po pwede ngayong hapon lalaban ako, bukas hindi na ako lalaban kasi natakot na ako or something like that, di ba? Hindi natin basta-basta mapapatumba ang mga kawatan sa gobyernong ito kung hindi ka consistent. Kaya dapat si Kiko, which is Kiko Barzaga right now, he is very consistent when it comes to paghuhubad o pagtatalop sa mga bangag. Tama ba ako? Kahit nga sa skincare, di ba? Kahit sa skincare, hindi gaganda ang face lock mo, di ba? Katulad ako, medyo tamad-tamad ako mag-skincare. Nakikita ko yan. Okay? May moment ako pag hindi ako nag-skincare, parang guru, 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 ganon. Pero pag consistent ang iyong skincare, ang alindog mo, kumukuti-kuti, tap, da-da-da, da-da-da-da, di ba? Gumaganon-ganon. Ganon din sa pakikipaglaban. Kayo, 2015 na nandito sa akin, consistent ang laban ko para sa inyo. Not para sa politika. Balikan uli natin. Simula sa Balikbayan Box, sa Tanimbala, sa lahat ng mga kadyotahan nila. Kasi Hodang si Noynoy Aquino ang presidente, si Pangulong Duterte ang presidente, and now si Bangag na dati ko sinuportahan. Consistent ang laban natin. Hindi ka po pwede na ganito, ganyan. Dahil teka muna, teka muna, si Bangag, di ba? Si Marcos Jr., nilalaban, ano to, sinusuportahan ko to eh. Pero teka muna, nagnanakaw ng hayop, teka muna. Eh, hindi ko to ilalabas kasi syempre dapat consistent ako, Bangag supporter ako, mga ganyan, di ba? Hindi pa pwedeng gano'n. Dapat consistent ka na kapag demonyo ang sinuportahan mo, ligwakin mo kagad. Dahil hindi yan ang panindigan mo. Hindi tayo mananalo kapag ang rally natin, di ba, ano ang ginagawa? It's good. I'm grateful, you guys. Di ba? Nung sinasabi ko kagabi na gurami, eh hindi ka kasali doon palangga. Yun ako sino mga gurami, right? Hindi kasi pwedeng tulad niyan, kung talagang gusto mo ng laban, eto bibigyan ko kayo, ilalatag ko sa inyo. If you're really matapang, Gusto mo talagang magdala ng ano doon, gusto mo magpaka Andres Bonifacio or whatever, 'di ba? Magdala ka ng tabak doon, napanood ko nga sabi ni Yomi Santiago, magdala ka doon ng Jitak or whatever. Kung eto yun eh, eto yung tapang na gusto ninyo. Okay? Tapang sa mamili ka, tapang sa paninindigan o yung tapang mo sa dahas. 'Di ba? Kasi ng panahon natin, ng panahon ni Bonifacio, ibang istorya 'yon. Ibang istorya ang panahon ng ating mga kanununuan, okay? Ang istorya kasi sa Pilipinas ganito. Gusto mo talaga yung boses mo dahil sinasabi ng mga bangag at ng mga ensimada o ng mga kabangagan, lahat na yung mga yan o ng kung ano pa man, na grupo, okay? Ano sinasabi na? Ay kayo, na social media lang kayo, ganito, ganyan, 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 da, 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 da. Consistent si palangga nyo. Consistent. It just so happened. Diba? Nakita nyo naman, umuwi ako dyan. Noong 2020, even from nung naging si PRRD, na umuwi ako, hinaharap ko yung kalaban. Yung ako ay nag-fake news si Kiko Matsing na ako daw kinasuhan sa DOJ, umuwi pa rin ako. Kasi wala akong warrant of arrest noon eh. Hinarap ko sila. Diba? Pero nung panahon ni Bangag, wala akong kalaban-laban. Putang ina, 7 or maybe 1 million warrant of arrest na hinahain nila, sila ang may hawak ng ano, sila ang may hawak ng gobyerno. Ano ako? Tanga ka lang kung uuwi ka na nakita mo na anuhin ka na, liputon ka na sa Ilonggo bala, na alam mo na nakaabang sa'yo ang mga buhaya, ipapakain ka, right? Eh hindi tanga ka talaga kung ikaw ay papasok sa isang hawla ng mga buhaya, right? Now, here we go. You have to be consistent. Kung gusto mo ipakita ang tapang mo o grupo, whoever you are, I'm talking in general, okay? Kung gusto mo yan ipakita, you have to be consistent. Hindi yung lalabas ka ngayon, di ba? Magsasalita ka, tapos magtatago ka na, ganyan-ganyan. Or lalabas ka ngayon sa kalsada, ay kasi wala na akong pamasahe, wala na ako ganyan, di ba? Magpapaawa ka ng bonggang-bongga. Then, hindi, ang tawag dyan mga palangga, hindi yan pakikipaglaban. Ang pakikipaglaban dyan ay panggagamit sa pagkakataon, sa sirkumstansya ng ating pakikipaglaban to get money from OFW, from whoever. Kasi when you fight, you fight. Hindi pa pwede, teka, lalaban ba ako? Lalabas ba ako sa kalsada? Meron ba akong pagkain? Teka, 2 days na lang to, 3 days. Naku, ganyan, ganyan, ganyan. Naku, kayo kaya ako magmamakaawa? Nung nilaban ko kayo noong 2015, pagsimula sa Balikbayan Box, hindi ko inalintana kung papatayin ako nung nakaraang gobyerno, which is, you know, Mas sabi ko nga, mas okay pa yung gobyerno ni Noynoy noon when it comes to mga nagsasalta vlogger. Nagigipit din sila, nagka-cancel din sila. Pero hindi sila nagre-resort katulad nitong Bangag administration na to na pumapatay talaga sila katulad ni Percy Lapid. Sa panahon ng pakikibaka natin ngayon, dapat nga ang nakikita talaga natin is yung hindi prominent na personality, okay, na alam mo na ito ay may bahid ng pangawat o may bahid ng scamming and everything, di ba? Kasi ang pakikipaglaban natin, kung gusto talaga tayo, kung total, yung mga sinasabi ng mga ungas. Ah, Maharlika, ngaw-ngaw ka lang na ngaw-ngaw, nye, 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 meow, meow, <laughs> di ba? Ganon, ganon lang. Nasa social media ka lang, ganito, ganyan, ganyan. Show! Show your braveness. You have to be there every day. Kalampagin mo lahat, kalampagin nyo lahat every day. Hindi yung meron lang personality, merong Kiko Barzaga, then pupunta ang mga hitad, ang mga jutang ginemes, at mag-video-video, nye, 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 interview, magbiga-biga, mag-alpot-alpot doon para sa content, para sa kajotahan, then we're not gonna win. Hindi natin mapapabagsak ang mga addictus. Gawin niyo muna ang ginawa ni Maharlika ng 2022 pa. 2022 lang tayo, kay Bangag tayo, pag-usapan natin si Bangag. Ang pakikipaglaban, mga kababayan, para natin mapatumba ang mga adik, you have to consistent. Katulad ng mga adik, ang consistency nila sa pagsinghot, tuloy-tuloy. 'Di ba? Katulad ni Bangag, tuloy-tuloy din. Consistent din sila sa pagnanakaw. And you have to be consistent also sa pakikipaglaban. Hindi yung umulan lang, nagtago ka na. Right? Ang sabi nga ng reporter, eh ito mga reporter, alam niyo naman yung mga yan, 50 na 50 na lang natitirang katao dito. Kasi nako, yung iba, umulan, nagsilong, ganyan-ganyan. Kaya nga eh, ang panawagan natin, talagang yung mga elderly natin, di ba? Sinasabi ko yan, ang elderly natin, hindi natin pwede ilagay yan, frontline yan. Yung mga, you know, yung mga ginarayuma na. Kaya nga, we need young people, young individual, right?